Sinuntok ni Reb Aves si Kang ng buong lakas upang tapusin siya agad, ngunit nakaiwas si Kang sa kanyang atake. Dahil dito, ang suntok ni Reb Aves ay tumama sa lupa at nagdulot ng malaking pinsala dito. Sa lakas ng suntok ay lumubog ang lupa at nag-iwan ito ng malalim na crater. Napakalakas ng epekto ng atake na ito na kahit ang paligid ay nayanig. Hindi naman siya huminto sa pag-atake sa ating bida at nag-follow up pa ng isa pang suntok. Pero madali na lang itong nasalag ni Kang at sinalo pa ang mismong kamao niya. Hindi naman siya makapaniwala sa nangyari. Bakas sa kanyang mukha ang pagkagulat dahil di niya inaasahang masasalo ni Kang ang atake niya. Muli naman siyang tinanong ni Kang. Nais malaman ni Kang kung talaga bang pinaparusahan nila ang mga sumusuway sa kanila. Hinamon siya ni Kang na parusahan niya ito kung kaya niya. Napa-atras naman si Reb Aves sa nangyari. Hindi niya maintindihan kung paano ito nagawa ni Kang. Ang atakeng pinakawalan niya ay may lakas na kayang tapusin ng isang strike ang kalaban. Gayunpaman ay buo pa rin ang kumpiyansa niya dahil kahit ano pang trick ang ginawa ni Kang ay mauubusan din ito ng bala. Bukod pa doon ay adventurer lamang si Kang sa ika-13 palapag kaya't nakasisiguro siya sa lalabas din ang kakulangan nito maya-maya. Tiwala siya na walang kahit anong paraan si Kang para matalo siya. Muling sumugod si Reb Aves at paulit-ulit na umatake, ngunit madali lang itong nasalag at naiwasan ni Kang Taesan. Hindi tinatablan ang kalaban niya sa bawat suntok na ibinabato niya. Lahat ng kanyang pagsisikap ay nauuwi sa wala dahil sa husay ni Kang dumipensa. Naaalala ni Kang ang sinabi ni Reb Aves kanina na siya ay adventurer sa ika-20 palapag. Hindi naman minamaliit ni Kang si Reb Aves dahil hindi naman ito isang mahina at mukhang na level up naman niya ang kanyang mga skills sa tinagal niya dito sa labyrinth. Nagsimula na ring bumawi ng atake si Kang. Laking gulat ni Reb Aves nang magsimula na ring bumawi ang ating bida. Hindi siya makapaniwala na napapa-atras siya nito dahil adventurer lamang ito sa ika-13 palapag. Habang humahaba din ang laban nila ay nababawasan na rin siya ni Kang Taesan. Kita ni Reb Aves ang kumpiyansa sa tindig ni Kang. Sinabihan siya nito na mataas ang depensa niya pero yun lang ang tanging meron siya. Sinabihan din siya na mahina siyang gumalaw sa laban. Nagsimula na ring mang trash talk ang multo. Sinabi niya na narinig niya na nagmula ito sa simpleng pamilya kaya siguro hindi man lang ito nakapag-aral ng martial arts. Kaya daw siguro ay naging third-rate mercenary ito. Ganito mang asar yung multo kasi galing siya sa royal family kaya may pangmamaliit yung pang-asar niya. Dinagdag pa ng multo na isang mababang uri ng nilalang si Reb Aves kaya't wala man lang siyang natutunan dito sa labyrinth at wala din siyang kayang ibahagi na talento sa labyrinth na ito. Mukha namang tinamaan si Reb Aves ng solido sa mga sinabi ng multo sa kanya.
Dahil doon ay nag-init ang ulo niya at agad nang inatake si Kang. Muli siyang gumamit ng strong attack at lumundag papunta sa ating bida. Ginamit naman ni Kang ang kanyang skill na counter upang mailagan ang pag-ataking ito ni Reb Ives at sinundan niya rin ito ng pag-atake at pagtusok ng espada niya sa tiyang ni Reb Ives. Sinundan niya rin ito ng isang napakalakas na tadyak na siyang nagpatalsik sa malayo sa kalaban niya. Hindi naman siya makapaniwala sa lakas ng damage ng sipa ni Kang. Agad niyang naisip si Insar ang matandang galit na galit sa kanila. Hindi siya makapaniwala na bibigyan nito ng skill si Kang Taesan. Sa sobrang asar ni Reb Ives ay hindi na niya napigilan pa ang kanyang sarili. Tinanong niya si Kang kung sino ba talaga ito at bakit gano'n na lang siya kalakas na parang naka-cheat mode. Na-corner naman na siya ni Kang. Naipit na siya ng ating bida. Sinagot ni Kang ang tanong sa kanya ni Reb Ives at sinabing dapat ay alam niya ang sagot mismo sa tanong niya dahil isa rin siyang adventurer. Nakawala naman si Reb Ives sa pagkaka-corner sa kanya ni Kang. Agad siyang dumistansya rito dahil ramdam niya ang panganib. Alam naman niya na hindi na niya dapat patagalan pa ang laban nila ni Kang. Kaya't gagamitin na niya ang kanyang secret weapon. Hindi siya makapaniwala na magagamit niya ngayon ito sa ika-13 palapag. Ang skill na ito ni Reb Ives ay tinatawag na Gauntlet of Explosion. Isa itong special technique na maaari niya lang magamit isang beses kada buwan. Alam niyang isang tama lang ang kailangan niya ay mawawakasan na niya si Kang. Pinagsabay niya ang kanyang skill na Strong Attack at Gauntlet of Explosion para mas maging solido ang patama niya. Sa bilis ng kanyang pag-atake ay nagawa niyang masukol si Kang. Ang atake niyang ito ay 5 beses na mas malakas sa kanyang normal na atake. Gayunpaman ay nonchalant lang na nakahiga sa sahig ang ating bida. Hindi siya tinabla ng pag-ataking ito. Gumana na ang kanyang passive skill na absolutely nullify the first attack. Tinanong pa niya si Reb Ives kung tapos na ba itong umatake. Hindi pala talaga siya umilag para ipamuka sa kalaban niya kung gaano ito kaina. Muling nagulat si Reb Ives sa nangyari pero ngayon ay tila nawala na siya ng pag-asa. Hindi niya malaman kung paano ito nagawa ni Kang Taesan. Nagsisimula nang mabuo ang takot sa kanyang isipan. Hindi na niya alam kung tao ba o isang halimaw itong nakalaban niya. Tuluyan nang sumuko si Reb Ives. Nawalan na siya ng ganang lumaban. Nakaramdam naman siya ng torture sa kamay ng ating bida dahil nais nitong malaman ang ilang impormasyong alam niya sa grupo nilang Guide of Sin. Mukhang tuloy pa rin sa pangtatrash talk ang multo. Sinabi niyang wala mang special kay Reb Ives ay adventurer pa rin ito mula sa ika-20 palapag. Hindi naman mahina si Reb Ives dati nung nagsisimula pa lang siya. Pero simula nang sumali siya sa Guide of Sin ay nahadlangan nito ang potential niya.
Nagsimulang bumagal at humina ang progreso niya hindi lang dahil naipit siya sa ika-20 palapag kundi dahil na rin naging tamad at kampante siya dahil nawala na ang panganib sa pagiging adventurer niya. Ang paghinto niya sa pagtanggap sa mga hamon sa buhay niya ay siya ring naging dahilan kung bakit matutudukan na ang buhay niya. Muli siyang tinanong ni Kang kung handa na ba siyang sagutin ang mga katanungan nito kanina pa. Nais namang malaman ni Rev Ives kung papakawalan ba siya ni Kang kung sasagutin niya ang mga ito. Sinabi naman ng bida natin na hindi niya ito maaaring gawin. Sinabi naman ni Rev Ives na kung gano'n naman pala ay hindi na niya kinakailangan pang magsalita. Sinabi naman ng multo na kung wala itong balak magsalita ay gawin na lang nila itong sakripisyo o tribute sa mga deity sa lugar na ito. Nang marinig ito ni Rev Ives ay biglang nag-iba ang timpla ng kanyang mukha. Wala siyang takot pumanaw pero ibang usapan na kung involve ang mga deity dahil siguradong masahol pa sa kamatayan ang dadanasan niya. Kaya naman nakiusap siya kay Kang na wag itong gawin. Handa na siyang sagutin ang lahat ng katanungan nito. Huwag lang siyang maging alay para sa mga deity. Nagulat naman si Kang sa naging reaksyon ni Rev Ives sa ginawang pananakot ng multo. Hindi niya maunawaan kung bakit ganoon na lang ito kay takot sa ganoong bagay. Pero di na niya ito masyadong pinansin pa. Tinanong na niya ito kung ilan ba ang miyembro nila sa kanilang grupo. Hindi naman sigurado si Rev Ives sa kanyang isasagot. Dahil hindi naman siya pinapayagang lumagpas ng ika-20 palapag. Gayunpaman nakakasiguro siya na mas marami silang miyembro sa mas malalalim pang palapag. Sa tingin niya ay nasa daan ang kabuohang bilang nila. Dahil halos lahat ng adventurers na napadpad sa labyrinth ay sumali sa kanila. Medyo nalungkot naman ang bida natin ng malamang mas maraming sumaling adventurers sa Guide of Sin kaysa maging kagaya nila ng multo na nagsariling sikap. Muli siyang nagtanong, nais niyang malaman kung paano nagdedesisyon ang mga matataas sa katungkulan sa Guide of Sin kung kailan sila papayag na bumaba pa sa mas malalim na palapag ang mga miyembro nila. At ngayong sinuwi niya ang kanilang batas ay agad ba siyang susugurin ng mga ito? Ang grupo ng Guide of Sin ay hinahati ang miyembro nila kada 10 palapag base sa lakas nila. Nagsisimula sila sa ika-20 palapag ng labyrinth. Ang mga tiga Guide of Sin na namamahay sa ika-20 palapag ay tinatawag na second tier at ang grupo naman sa ika-30 palapag ay tinatawag na third tier and so on. Bawat tier ay may kani-kanyang regulasyong sinusunod. Habang palalim ng palalim ang ibinababa ng isang miyembro ay mas lalo silang nagiging reluctant na bumalik sa mas mababang bilang na labyrinth. Dahil iniisip nila ay isang kasiraan ito sa kanilang dignidad. Babalik lang sila kung may mag-uutos sa kanila. Medyo magiging safe sa ngayon si Kang dahil hindi pala mahilig mag-check ng mga mabababang level na labyrinth ang mga malalakas na miyembro ng Guide of Sin.
Parang gusto namang tumawa ni Kang nang marinig niyang may pinoprotektahan pa palang dignidad ang mga ito. Sinabi naman ng multo na dati pang ganito ang gawin nila. Umiikot lang sa iilang malakas ang grupo nila. Mahina ang pundasyon nito pero handang kumitil ang mga miyembro nila kung kinakailangan. Sinabi ni Reb Ives na wala siyang alam sa mga executives nila sa mas malalalim na palapag. Pero sa second tier kung saan siya kabilang ay marami siyang kasamahan. Binalaan niya si Kang na kahit anong lakas nito ay hindi ito uobra sa dami ng kasamahan niya. Sinabi naman ni Kang na wala siyang pakialam sa mga ito. Nagulat naman si Reb Ives sa sagot sa kanya ni Kang. Ngayon ay alam na niya kung paano siya natalo rito. Mataas ang kumpiyansa ni Kang at kaya rin itong sabayan ng kanyang kakayahan. Naalala ni Reb Ives yung mga panahong kagaya pa siya ni Kang. Hindi na niya maalala kung bakit siya naging ganito pero alam niyang ang patuloy na paghirap ng labyrinth ang nagpabago sa kanya. Huli man ay nagsisisi si Reb Ives sa kanyang tinahak na landas. Kung hindi lang sana niya tinanggap ang offer sa kanya noon ng mga tiga Guide of Sin ay di sana namatay man lang siya na may dignidad. Tapos nang makinig ng litanya niya si Kang. Nagpaalam na ito at agad nang winakasan ang buhay ni Reb Ives. Dineklare na ng system ang pagkapanalo ni Kang Taesan kontra kay Reb Ives. Bigla namang may lumabas na system window na nagsasabing na-activate na niya ang spiritual power enhancement. Bigla namang binaha ng notification si Kang. Nagtuloy-tuloy ang pagtaas ng kanyang mga stats mula sa reward ng system sa pagkakatalo niya kay Reb Ives. Pati ang ilang skills niya ay tumaas din ang competency ng ilang porsyento. Mukhang matindi talaga ang galit ng mga deity sa mga tiga Guide of Sin at tila sinusuhulan nila si Kang para ubusin ang mga ito.